Magandang araw, mga kabiyahe. Ngayon, samahan niyo ako sa isang adventure papunta sa Manila. Mula dito sa aming probinsya, ang Marinduque. Ready na ba kayo? Tara na! Unang stop natin ay ang port. Dito magsisimula ang ating biyahe papuntang mainland Luzon sa Marinduque. Dito sa Marinduque ay may dalawang port, ang Balanacan Port at ang Cawit Port. Siyempre, ang pupuntahan natin ay ang Balanacan Port. Kasi ngayon ay sarado pa rin ang Cawit Port. At eto na, kuha na tayo ng ticket. Siguraduhin na maaga kayong pupunta para iwas hassle. At eto, nakasakay na tayo sa Roro. Ang biyahe papuntang Lucena ay aabot ng 3 hanggang 4 na oras. Depende sa alon. Tip lang, mga kabiyahe, magdala ng snacks, tubig at power bank para sa ready tayo sa mahabang biyahe. Ang ganda ng tanawin, di ba ga? Sulit ang tagal ng biyahe kapag ganito kaganda ang view. Touchdown! Nandito na tayo sa Lucena Port. Mula dito, sasakay tayo ng bus papuntang Maynila. Meron ding mga van or door-to-door kung mas gusto nyo, mas mabilis ang biyahe. Next stop natin, Maynila. Usually, ang biyahe ay tumatagal ng 4 hanggang 5 oras. Depende sa traffic. Kaya chill lang tayo at magpahinga habang nasa daan.
Ride safe. Dito na po kami sa Silog.
Ang saya ng road trip, lalo na kapag maganda ang panahon. Kapag nagutom, maraming stopover kung saan pwede kayong bumili ng pagkain at mag-stretch muna.
Grabe, traffic na sa Marinduque, oh.
Finally, nasa Maynila na tayo. Mula sa probinsya hanggang sa lungsod, napakasaya ng biyahe. Nakakapagod man pero sulit ang experience. At eto, dumalo pa tayo sa simbahan ng Quiapo para humingi ng basbas mula sa Panginoon.
At dito na nagtatapos ang ating biyahe mula Marinduque papuntang Maynila. Maraming salamat sa pagsama sa aking trip na ito. Don't forget to like, comment, and share para mas marami ang pang travel vlogs. Kita-kits ulit sa susunod nating adventure. Hanggang sa muli. Bye-bye!